So for today's video guys, update lang tayo doon sa naging operation natin nung nakaraang buwan sa fistula anal. So marami kasing mga kababayan natin nagtatanong kung kumusta na daw yung naging operation ko, naging success daw ba, bumalik daw ba yung muscle ng uh, puwet ko, yon. So dahil yung aking fistula guys, eh, nandito sa may ano, nandito sa may gilid ng butas ng puwet. So ayun, kaya pinatanggal ko na kasi una, libre naman dito. Yan. Actually guys, ano to, uh, twelve years ko ng twelve years na akong may fistula. So sa Pilipinas pa, no, sa Pilipinas pa ako. Uh, nararamdaman ko na to. Lagi ako parang may, alam niyo yung para kayong laging may uh, masakit yung pigsa, yon, so, mahirap umupo. So nung time na nasa Pilipinas pa ako kasi maliit pa yon. So hindi pa gaano, pero alam niyo guys, pagka nagnanana, talagang sobrang hapdi, yun, masakit yung upo, para kayong may pigsa. Kaya ngayon, yun, uh, winakasan na natin yung ano, winakasan na natin yung pagkakaroon ng fistula, pinatanggal na natin kasi libre naman, uh, libre naman dito tayo sa hospital. Malaki, malaking pasalamat natin dito sa ano, sa King Fahad Medical Military Complex. So thank you nga pala dito sa uh, King Fahad, ayan, sa aming company. Ayan. So ayun, uh, tuloy na tayo doon sa naging operation ko nga pala. Sa mga nagtatanong kung ba, kung kumusta na. So okay na naman sa ngayon, okay na, uh, maigi na siya. Yun, dahil halos isang buwan lang guys yung pag ano, ngayon magaling na, ayun na siya ngayon. Yan. Mayroon pa namang kaunting ano, kaunting sugat pa. So ayun. Uh, mga siguro mga one week na lang, ano, wala, mga piging wala na siya kasi gina, inaano ko pa, ginagamot ko pa rin paunti-unti ng yun, nililinisan. So ayun, uh, sa mga nagano, sa mga nagtatanong kung masakit daw ba o mahirap daw ba. So talagang mahirap guys, talagang mahirap magkaroon ng ano, ng fistula pa habang nandiyan pa yan. So ang pinakamadaling paraan para mawala yan, operation talaga, kasi wala talagang gamot na pwedeng iinom-inumin lang para mawala yan. So wala. Tinanong natin yan sa doktor bago tayo nagpa-opera. Dahil alam nyo guys, bago ako nagpa-opera, tinanong, eh, pinapanood ko yan sa YouTube. So natatakot ako dahil yon, sabi nga ng iba, uh, sabi nila, sabi ng ibang vlogger na mayroon na ma- bumabalik daw yun sa kanila. So natakot din ako, di ba? Tsaka Hindi pa rin, hindi rin yun sa natakot. Siyempre, medyo nakakahiya. Alam niyo naman tayo, mga lalaki, mga ano. So, sikreto yan. Kasi malapit talaga yan doon sa may butas ng puwet. Kaya, ayun. Uh, kung ako sa inyo guys, kung kaya man lang, uh, ipatanggal nyo, ipatanggal nyo. Huwag kayong matatakot. Huwag kayong matakot doon sa mga ano, nagsasabi na, na ano kaagad, babalik, babalik. So, pinaka the best dyan, itry nyo. Yan. Kung kaya nyo lang, kung kaya, ipatanggal nyo. Yan. Dahil alam nyo, kung mayroon kayo niyan, hanggat uh, pag pinabayaan nyo yan, maaaring mag-trigger yan, lumaki, at mag-cause ng pagkakaroon ng, ngayon, maglason sa ano. Kasi alam nyo, pag yan i nagnanana at pumasok yun, siyempre, mahirap yan. Baka yan pa yung maging ano, cause ng ating uh, paglala ng ganyan sa maging mauwi sa cancer. So, patanggal natin yan. Sa mga nagtatanong, bakit uh, nabalik? So, may ano, tinanong ko din yan sa doktor. May mga parte daw ng ano, may mga part daw na hindi pa nalinis talaga, na hindi pa nakuha. So, kaya nabalik yon. So, it means hindi, hindi ano yung success yung operation, kaya nabalik yan. Tsaka sabi ng doktor, eh, kaya nabalik yon, nabalik yung mga ganon kasi uh, parang yung mga lumang ano na ng pag, pag-opera. Kasi may mga new medical ano daw ngayon, eh, parang equipment na ginagamit sila para hindi na bumalik yung mga ganyan na sa fistula. Kasi alam nyo guys, talagang nabalik yan pag hindi naubos yung pag hindi naubos yon na ano yung ano niya, ilal, yung ilalim niya, yung butas na linisan, hindi natakpan, yun. Hindi ko lang alam pero alam ko may inano, may inano sila dun eh. Sabi ni Mortada dati yung doktor ko, ng doktor na pinapartner ko dati, general surgery. May nilalagay daw sila doon para hindi na talaga bumalik. Yan. Kaya ayun, uh, sa mga ano, sa mga sa tingin ko naman sa akin naman sa ngayon, uh, apat na beses na ako nagpapaano, chine-check up ng doktor, tinitingnan kung okay yan. Kada tinat, kada ano, kada check up ko, tinatanong ko, walang ibang sinasabi kundi wala na, hindi na babalik yan. Ngayon, okay na guys. Ayan na siya ngayon. Yan. At ito pala yung dati ko, tingnan nyo. Tingnan nyo yung pagkakaiba nung ano, pagkakaiba nung ano dati, tapos yung sa ngayon. So malaki yun, malaki yung opera sa akin. Malaki, naglalambing ka na naman, doon ka sa anak mo. Hmm. Yan. So, ayun. Sa mga may mga fistula na dyan, kung kaya lang para sa akin, uh, ipatanggal nyo yan dahil walang ibang gamot kung hindi opera lang, sabi ng doktor. Yan. At tama rin yung mga doktor dyan sa atin na walang pwedeng gamot na iba kung hindi operation lang. Yung mga Yung mga natural remedy lang na gamot, yung mga iniinom, wala yan, hindi makakatanggal yan. Ma may ibsan yung mga pagnanana, pag ganon. Pero syempre, eh, hindi natin maiwasan na hindi tayo makakain ng mga bawal na mga kakainin. At ayun guys, uh, ito pa nga pala guys, alam nyo, sa nung pag nung pagkatapos ko nga pala operahan, so mga seven days lang ako nag-inom, binigyan ako ng gamot para inumin yung gamot na binigay sa akin. After nun, wala na. Ngayon, tinanong ko yung doktor, ba't wala na? Sabi ng doktor, ang paggagamot lang yan, yung ano lang, hot seat lang, yung may tubig ka sa planggana na maligamgam, ang paggagamot niya pala dyan, kasi open lang yung sugat ko eh. So doon ako umuupo, yung maligamgam. So mga limang beses sa isang araw para mabilis daw, mabilis daw gumaling. Nung una, nilalagyan ko ng betadine, nihaluan ko yung tubig. Pero nung mga sumunod na araw, kasi mabilis na ubos yung betadine ko, hindi ko na nilagyan. Pero nung tinanong ko ulit sa doktor nung nakaraan, okay lang daw. Ganun lang daw talaga ano, para mabilis gumaling. So ngayon, okay na, bumalik yung ano ko, bumalik na yung persa ng pagdudumi ko. Yun. Sa mga unang pangalawang linggo, wala talaga kayong mararamdaman na ano, totoo yun na yung control nyo sa pagdudumi. Ano talaga yun? Ma, maano talaga yung pagdudumi? Hindi nyo nararamdaman na nakapagdumi na kayo. Ang dami nyo na palang dumi sa ano nyo, sa, sa short nyo. Kaya yun, ang iba nagpapampers. Pero sa akin, hindi naman kasi inaano ko talaga, pinakikiramdam until na yung para bang pag nag-uutot ka na ganyan, kailangan munta ka na sa C R. So, yun, gano'n. Pero sa akin guys, uh, sa inyo na mayroon mga ano, mga fistula, huwag kayong maniwala doon sa napapanood mo sa ano sa YouTube na ayun, maano, masak ma parang natata, nakakatakot magkwento, yun, nakakatakot. Guys, uh, isa lang masabi ko, ipatanggal nyo. Oh, patanggal nyo kasi mahirap talaga. Ang dami ko, ang dami ko nang naranasan na ganyang sakit. Hindi ako makalakad, eh, lalo na dito, nagbabike-bike ako, lalo sa trabaho kasi medyo mainit, alam niyo naman dito sa Saudi. So, bike dito yung buhay. Pag nasa abroad ka, lalo malapit lang, siyempre, kahit malapit lang ang trabaho mo, kailangan mo pa rin mag-bike, uh, yan. So, ayun, uh, huwag kayong mag-alala guys, uh, ipatanggal nyo yan dahil siguro, kaya ina-advisean lang kayo ng doktor ng ganyan kasi para ano, para kaya ina-advisean lang kayo ng doktor para advance lang sila. Di ba? So, patanggal nyo yan guys. Tanggal nyo. Yun lang ang mapapayo ko sa inyo. Huwag kayong matakot dahil wala kayong mararamdaman talaga. Mas mararamdaman nyo yung pagaling na. Yun. So, ayun. Uh, sa mga followers ko yun, thank you, thank you. Maraming maraming salamat. So, sana uh, na-inspired kayo sa aking kwentong fistula na naikwento ko sa inyo. So, ayun. Thank you, thank you very much.